Eh, kung tatanungin, magsasaka si sir. Oh.
Hmm.
<laughs> Sa sapatos siya, minsan, himulmol. Yung sa medyas.
Hindi. Ano talaga, tumubog ako sa ano, nagtapos-tapos sa sitawan.
Pero sir, hindi, hindi mo naman first time magpalinis.
Hindi naman.
Okay. I-overcut ko ha, kasi may sira, nasusuksukan ng ano, dumi.
Mm. Baka mamaya sirain niya yung mga nandyan sa ano, solar.
Hindi.
Kung ano naman sirain niya.
Ah. Anong kanta ng
May magbangat de aso mi nga maysa.
Bini, yung kinanta ng salamin salamin Toto Meron pa ibang kanta eh. Merong, merong, ano, basta ganun, hindi ko alam kung ano.
Namin ano na nga kinagat tay preno tilugan mi.
Meron pa si Kuya Jose na, Kuya Jose meron.
Nanay.
Kanigid, kanawan, tatan yung backyard na, nginabgab na.
Hmm.
Nay,
Pag
kumain na kaya?
Hindi pa kakain.
Aba, alas dos na. Si Bruno, baka, baka makuryente doon sa garahe, nandun sa may mga solar.
Kay, oo nga eh, paano nga gagawin ko? Napunta doon eh.
Ilipat nyo na doon sa dati.
Oo.
Okay.
Sige. Hindi ko nga alam kung gagawin ko kanina.
Lipat nyo na doon sa kanyang upuan.
Oo. Nandiyan.
Sige, sir.
Hindi, hindi, hindi.
sabi, hindi.
Tapos nangiwi pala.
Nakakalipas yung
Meron talaga masakit maganyan.
Opo. Totoo naman yun, sir.
Nag-away, oh. Hmm, pinalis na.
Siya. Si Jasenko at si Bruno.
Hmm.
Wala. Hindi kayo kayang awatin ng lola niya.
Sir, sakit.
Hindi, hindi. Ayaw, ayaw magpatali, nagpasok sa loob.
Salbahe talaga yan.
Dalahin na, ma'am?
Hmm, American Bully. Ay na, nagbangan.
Hmm. Mer toilet, sir.